And I would like to also thank our brothers and sisters in KOJC. Pasensya na po kayo. Talagang ito ay trabaho lamang. Ako'y nagpapasalamat din sa inyong kooperasyon at wala tayong mga seryosong sakitan na irreversible. So I do hope na in the future naman eh magkaintindihan na ulit tayo.
Sir, are you ready na for the strings of cases na ipafile daw sa'yo?
Okay lang. It's part of the job. Medyo yun ang isa na next phase ng ating paghahanda ngayon.
Sir, pwede ba paulit? Paano nahuli tapos sa kamay ng otoridad si Apollo Quiboloy?
Wala ho akong idea sa full story niyan. I think you have to ask the secretary kung paano ang full story, kung paano nahuli si Mr. Quiboloy. Basta nakita lang kanina dito ng ating mga reporters, ulitin ko yung mga tanong kanina nung wala pa kayo, ay may eroplano nga nung dumating ng Air Force at yeah, that's C-130, I think.
Was it really C-130?
Dito po dumating.
Dumating sa Davao. Sa TOG 11, yeah.
Tong 11. Then may nakasunod na 9 vehicles on convoy.
Yeah, may convoy na nakita, sabi niyo, di ba? Tapos it was led by our ABSEO 11.
RD, pardon po. Pakiulit po kung paano po nahuli si Pastor Apollo Quiboloy. Apo.
I really don't know the details. Pakitanong niyo na lang ho si SILG kasi siya talaga ang nakakaalam ng mga detalye nito. Na kami naman ay mga bystanders lang dito sa Davao.
Ano pong pakiramdam, RD, na natapos talaga?
It's such a relief. Ay, nako, matulog muna tayo. <laughs> Makabawi ng tulog bukas, flag raising pa.
Okay.
Ako'y magpapasalamat sa aking mga tao bukas kaya I think I'll be preparing some messages for them.
Tomorrow, RD, ano ang gagawin natin maliban sa flag ceremony? Like sa ano po? Like kay ano?
Well, for one, I would like to give thanks to my people.
Yes.
Pangalawa is maglay ako ng wreath sa puntod ng tatay ko. Nandyan, sa loob ng kampong ito. Sa loob ng kampong ito.
What about...
Kaya it's really a relief na masabi. Eh, mga hindi alam ng mga tao yan. Ang pangalan ng tatay ko ay nakaukit sa bato dito sa loob ng kampo na ito.
Okay. And what are you going to do, RD po, doon sa mga plano pong kaso na
Okay lang, sagutin natin as they come. Wala problema yun.
Pero tuloy pa rin ang mission niyo as PRO 11 Regional Director.
I do hope. Eh, depende. Nasa Chief PNP yan at saka kay SILG at saka sa Presidente. Kung tuloy pa ba nila ako rito sa Region 11 or I'll be given another job.
RD, mensahe niyo po sa mga taga KOJC kay ano?
Ako'y nagpapasalamat sa cooperation ng ating mga kababayan sa mga taga Davao, sa mga taga KOJC. Hindi ko lang kung nasasabi, Ding, pakipahiram nga ng cellphone ko.
Hindi ko lang nasasabi sa inyo, sa mga nangungutya na hindi ka taga Davao.
Wait, wait, wait.
Sa mga nagsasabing, oh my goodness, i-airplane mode muna natin. Ma'am Edith, halika. May papakita lang ako. Sa mga nagsasabi na hindi ka taga Davao, ito po ang titulo ng bahay ko sa Talomo. Nakapangalan sa aming mag-asawa.
Kita po.
Diyan ho sa Talomo yan.
Okay.
Ayan.
Nawala, sir.
Nawala. Oh. Oh. Kung sa mga nagsasabi po na hindi ako taga Davao, ay may titulo po ang bahay at lupa ko dyan sa Talomo, ha. At yan ay nakapangalan sa aming mag-asawa. Oh, yan.
Bakit po, sir? May mga mag-question?
Hindi nila alam, di ba? Palagi lang ako sinasabihan na hindi ako taga Davao. Taga Davao po ako lehitimo. May bahay ako rito.
Sa mga panahon, RD, na maraming nagkukutya sa inyo, sino po ba yung mga parang kasandigan niyo most of the time?
Bahay at lupa. Ang sandigan ko po ay nakasulat po ang pangalan niya dyan sa bantayog ng mga bayani dito sa loob ng kampo. Bukas mag-alay ako ng bulaklak. Tatay ko ho yan.
Anong name, sir?
Rodolfo M. Torre, 551354, PC.
Rodolfo Torre.
Yeah. Siya ay First Sergeant ng 456 PC Company sa Koronadal, South Cotabato.
Taga Davao din siya po.
Nung noon, ang South Cotabato ay part pa ng Region 11. Kaya andyan ang pangalan niya sa loob ng kampong ito.
Are you hoping ba, Attorney, na magiging okay na rin ang relationship niyo with Attorney Torreon and yung sa mga naka-ano natin?
Hindi naman kami, I don't like to believe na magkaaway kami ni Attorney Torreon eh. I would like to believe na we're just playing our roles. He played his role, I played my role, and well, it turned out well.
And hopefully, Attorney RD, no, abali, start na ito ng siguro panibagong partnership natin para ma-develop or mapangalagaan ang Davao.
Yeah, of course. And right at the very start naman. Right at the very start.
Pero before, sir, may surrender feelers ba from them? Wala.
Si SILG na lang tanongin nyo. Kasi siya talaga nag-break ng news na yan. Because he is the first one and he's the focal person dyan sa surrender na yan.
Pero yung nabanggit niyo, sir, na kung hindi niyo ito ginawa itong ganitong operasyon ay hindi.
I don't like to take any credit for myself. Ano? This is a concerted effort of everyone involved, from From mula Aparri hanggang Jolo na trabaho ito. Nakita niyo naman iba-ibang mga region sa mga nandito.
Mensahe niyo po, RD, sa mga pulis na magdamag na nagbabantay sa KOJC.
Ako'y nagpapasalamat sa ating mga kapulisan, sa ating mga kabaro, na lahat ay napakahirap para sa misyong ito. Sana tuloy-tuloy lang ang trabaho, mahalin natin ang trabaho ito at serbisyo ito. And let's be proud that we did our job today.
Habol ko lang po, RD, sinakay po daw sa C1
30. Yeah, I think yun nga ang nangyari dahil andyan ang eroplano eh.
So sa Manila na yun siguro.
I think so, yeah.
Yung C-130 po is nandito sa Davao na namataan kanina.
Yeah. Napakalaki nga ng lugar. Kaya napag-aralan din naman natin, natututo rin tayo. At saka ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin. Kundi harapin na lang talaga ang batas.
Ano po ang masasabi nyo ngayon sa inyo pong sa tropa na matyagang nagantay, nag-operate for 16 days, nandito sila?
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan at sa ating, lalong-lalo sa ating kapulisan na nagpakahirap, nagpuhunan ng dugo, pawis, luha at pawis para ma-achieve ang mission na ito. So, maraming maraming salamat sa inyong cooperation. At sagot ko ngayong gabi ang lechon at band. <laughs>
Ano naman po masasabi ninyo, General, sa mga taga KOJC?
Well, ako'y nagpapasalamat din sa ating mga kapatid sa KOJC sa kanilang kooperasyon. At may mga pagbabangayan siguro, hindi pagkakaintindihan, at may mga engkwentrong mga maliliit lang naman. So, I do hope that this will be the start of the healing. At hindi tayo magkaaway ho. Hindi niyo ako kaaway. I just played my role. Ito po talaga ang ibinigay sa akin na role, ibinigay sa aking trabaho. Kung kaya't ginawa lang ho natin ito in accordance to how we perceive, on how we do it our way.